Isang magandang araw sa lahat po ng mga kasambahay sa Saudi Arabia. Pag-usapan natin ang mga bagong regulasyon ng Saudi Arabia para sa mga kasambahay. Nababanggit kasi sa bagong regulasyon na hindi po pwede i-hire ang wala pa sa twenty-one-year-old na kasambahay upang mag- magtrabaho sa Saudi Arabia. Nabanggit din sa regulasyon na sino mang lalabag ay pagmumultahin ng twenty thousand riyales. Kaya po sa mga agent, hinay-hinay sa pamemeke. Hmm. Kasabay ng bagong regulasyon, napag-usapan din ang oras ng pagtatrabaho ng isang kasambahay. Hindi daw dapat sumusobra sa sampung oras sa pagtatrabaho ang isang kasambahay sa buong maghapon. At kinakailangan umano na regulahin ang oras ng pagtatrabaho. Kailangan in every five hours mayroon siyang oras ng pagpapahinga at pagkain na hindi lalampas sa thirty minutes. At ito pa ang good news. Kailangan meron siyang eight hours na pagpapahinga sa buong maghapon. Ibig sabihin, para lang kayo nagtatrabaho sa isang establishment. nine hours working hours lang kayo at meron kayong oras ng pagpapahinga, and the rest, oras na para sa inyong personal na gawain. Ito ay ayon sa bagong regulasyon. Alam ko na sa isip mo, sasabihin mo hindi naman nasunod. Pero ito po ay batas. Ang sino mang hindi susunod ay pwedeng mapatawan ng parusa. Magsumbong lamang kayo sa ating M.